Pamilyar ba kayo sa hayop na bayawak? O tinatawag sa Ingles na monitor lizard? Isang klase ng reptilya na kadalasang namumuhay sa mga kabundukan at kasukalan. Subalit batid mo ba na ang hayop din palang ito ay mayroong tinataglay na bertud at mainam ding ginagamit na gamot ang ilang bahagi ng katawan nito? Kaya naman kung mahilig kayo sa mga kakaibang kaalaman at mga natatanging bertud buhat sa kalikasan, ang videong ito ay para sa inyo. Ang bayawak o monitor lizard ay isang klase ng lizard na kabilang nga sa genus ng Varanus. Sila ay kadalasang matatagpuan sa Afrika, Asia at sa Oceania at mayroong mahigit sa 80 klase o species nito. Kung pagmamasdan ngang mabuti, ang mga bayawak ay isang malaking bersyon ng mga butiki o lizard na mayroong matatalas na buntot, kuko at maaaring humaba ng hanggang 10 talampakan. Kadalasang pagkain ng mga bayawak ang itlog, iba pang maliliit na hayop sa gubat, isda, ibon at mga insekto. Subalit mayroon din palang tatlong klase nito, ang bitatawa, mabitang at olivaceous na matatagpuan nga dito sa Pilipinas, ang kumakain pala ng prutas at mga gulay. Subalit narinig mo na ba na kinakain din ang karne nito at mayroong lasa na maikukumpara nga sa lasa ng karne ng manok sa mga bansang India, Nepal, Australia, Afrika at maging dito sa atin sa Pilipinas? Ito ay sapagkat ang taba o langis pala ng bayawak ay mainam palang ginagamit bilang tradisyonal na medisina. Ang dila at ang atay ng bayawak ay isa palang mainam na pampagana sa mag-asawa o aphrodisiac. Samantalang sa Pakistan at sa India, ginagamit pala nila ito bilang mabisang panlunas sa mayroong rayuma, hemorrhoids at sakit sa balat. Samantalang isa naman itong delikasing putahe sa Vietnam at saka sa Thailand. Ang mga balat din nito ay minsay ginagamit bilang alternatibo sa paggawa ng leather na ginagamit naman sa paggawa ng wallet, sinturon at mga bag. At higit nga sa lahat, ang mga bayawak pala ay nagtataglay rin ng kakaibang bato sa kanilang katawan na kung tawagin nga ay bertud ng bayawak.
Kung sakali nga na makakuha ka nito, ito pala ay mabisang pampaswerte sa buhay, sa negosyo, pangproteksyon at pang-akit ng swerte sa kaperahan. Isa itong klase ng bato na namuo gamit ang iba't ibang mga mineral na nakain ng bayawak. At kadalasan nga ay ang mga matatandang klase lamang ng bayawak ang maaaring magtaglay nito. Ikaw, nakatikim ka na kaya ng karne ng bayawak? O maaaring hindi ka pa nga nakakita ng hayop na ito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito.
Nakakita ka na siguro ng ipis at siguradong iniilagan at kinadidirihan mo rin ito. Isang klase ng insekto at masasabing peste sa loob at labas man ng ating mga tahanan. Subalit batid mo ba na ang kinadidirihan mong insekto pala ay marami rin palang natatanging gamit at pakinabang na dala? Ang ipis pala ay natural ng sangkap at gamit bilang tradisyonal na medisina, bilang panlunas sa ulcer, gastric problem, paso, sakit sa puso, asma, at marami pang iba. Kaya kung maraming ipis sa inyong bahay, ay marapat na malaman mo ang kaalamang ito. Ang ipis, cockroach o roaches, ay ang isang insektong kabilang sa order ng mga Blattodea. Mayroong mahigit sa 30 klase ng mga ipis at ang karamihan nga sa mga ito ay namumuhay at nakikisalamuha sa ating mga tao o sa ating mga tahanan. Mayroong malaki, mahaba, maliliit at ang pinakamalaki nga nitong klase na Australian Giant Boring Cockroach na kayang lumaki ng hanggang 8 sentimetro at 35 gramo naman ang bigat nito. Subalit gaano man natin kilalanin ang ipis, ay kadalasang kinadidirihan pa rin dahil sa kadalasan nitong habitat at pinaninirahang mga kanal at butas. Subalit batid mo ba na ang ipis pala ay malaki ang ginagampanang papel sa TCM o tradisyonal na medisina ng mga Chino? Ang extract pala ng pinatuyo nito ay 30 taon nang ginagamit ng ilang mga Chinese clinic bilang panlunas sa gastric problem at oral ulcers. Samantalang ang cream naman buhat dito ay ginagamit pala para sa mayroong mga paso at ilang kati-kati sa balat.
Mainam din pala itong ginagamit sa mayroong mga problema sa puso, asthma, ulcer, cancer at problema sa bituka. Mayroon din namang mga pagkakataon na isinasangkap din ito sa ilang dietary products na makatutulong pala laban sa mayroong mga sakit sa likod, sakit ng tuhod, rayuma at gout. Subalit alam kong mapapanganga ka pa rin dahil hindi mo aakalain na ang kinadidirihan mo palang insekto ay panlunas din pala. Subalit ang mga ipis namang ginagamit nila rito ay kadalasang inaalagaan sa farm at mayroong malinis na pasilidad. Sa kasalukuyan nga ay mayroong naitalang mahigit sa 10 farm ang mayroon sa bansang China. Ikaw, ano ang masasabi mo sa kaalamang ito? Kaya mo rin kayang maatim na gamitin itong panlunas? Comment ka naman ng yes or no sa comment section sa ibaba at atin iyang pag-uusapan. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang laki may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong